Magandang hapon mga katalpakan. Welcome back sa TalpakersWarrior T V, ang social media platform na dedicated sa mga manok panabong. At ang hini na hawak-hawak ko ngayon ay isang one-time winner na nanalo noong August eighteen, twenty twenty-three na nakalaban ko dito ay isang malayo ko ng kamag-anak. At alam kong nilalabanan nila ako dahil nga alam naman nila na hindi na ako nagbibigay ng mga supplements sa aking mga manok kapag ang mga manok ko ay magaganda ang katawan at maganda rin naman ang mga kinikilos. At ayan, malaki yung sugal nila, fifty thousand. At ako, maliit lang naman sumugal pero nagpapasalamat ako sa isang tao na sumugal dito sa aking manok, kay Sir Ray Solia ng Cantilan. Maraming salamat sa iyo, sir. May isa rin itong kapatid na naibenta namin noon at nanalo din. Isa din one-time winner. At ang video ng laban na ito ay naipost ko na sa Bilibili. So makikita nyo sa Bilibili ang laban ng manok na ito mga katalpakan.